Hello guys, good afternoon. <laughs> Grabe guys, ang lakas na naman ng snow. Kahapon, sunny day, ngayon biglang nag-snow. Ang lakas pa ng hangin, grabe. Kaya <laughs> medyo maghirap naman maglakad guys, oh. Puno na naman ng snow yung ano, yung pathway. Kahapon ang init-init, I mean lumabas si Haring Araw pero malamig pa rin guys. But this time, kaninang umaga pa to guys. Oh, nalusaw na lahat-lahat yung snow ngayon. <laughs> Sorry, bumalik ulit. Wala na yan. Wala na yan dapat, pero biglang bumalik na naman ulit. Ngayon medyo mahirap kasi malakas yung hangin guys. At medyo madulas na naman yung sidewalk. Bigla na lang siyang nag-snow na naman guys. Kaninang umaga pa to at ngayon ay 2:00 na ng hapon. Kaya bilis lang ako, napuno na naman ulit. Kahapon sinabi ko sa vlog ko na uulan ngayon pero hindi pala, snow pala yung ulan. Hindi siya normal na ulan but it's snow. Tingnan mo. Medyo madilim talaga kasi sa sobrang lakas ng snow. At alam nyo ba guys, sa ibang lugar dito sa Canada, talagang ano siya, yellow yung umuulan, kaya yung mga punong kahoy nag-freeze at naputol dahil nabigatan sila sa ano ng yelo guys. Kaya eto, medyo hirap na naman tayo maglakad kasi kailangan maging careful sa paglalakad kasi malamig yung, I mean madulas yung kalsada. Yan oh. Puno na naman siya ng snow guys. Kahapon dyan ako naglakad. Ngayon wala, hindi ako naglakad dyan kasi maano na naman tong sapatos ko. Kaya di ba guys, grabe, hindi mo talaga, unpredictable talaga si God. Oh, look at that.
Ang lakas na naman talaga ng snow ngayon since this morning. Kaya punong-puno na ako ng snow. Ang tagal pa ng traffic light mag-go. At nabasa na tong cellphone ko. <laughs> But anyway guys, salamat guys for your support, for subscribing my YouTube channel and also for following my Facebook page. And thank you so much guys to my new subscribers sa YouTube. It's more than 100 for just a week. Kaya thankful ako guys sa lahat. And to my followers din sa Facebook na umabot na sa almost 2,000. And siguro nag-start lang ako last September din or yeah, I guess. But sorry guys, I need to stop now guys kasi nabasang-basa na yung cellphone ko. <laughs> Baka masira pa tong cellphone ko. Kaya maraming maraming salamat guys at ingat din kayong lahat dyan, lalong-lalo na sa Pilipinas. At mabuhay kayong lahat. Pray lang tayo always guys. But be watchful, be mindful, and be vigilant guys. Yeah, God bless everyone. Have a great day. Have a great evening everyone. Thank you so much for your support. God bless.